Nasa kote ng mga otoridad ang isang lalaki na mahigit 2 taon nang pinaghahanap matapos makapatay ng pulis sa buy-bust operation. Himas rehas din ang isang lalaking nanghalay umano ng menor de edad sa Laguna. Magbabalita si Dave Abuel.
Go, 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 go. Posas na, posas na, posas, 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 posas.
Hindi na nakapalag ang lalaking ito nang arestuhin siya ng mga pulis ng Bacoor City sa kanyang bahay sa Barangay Molino 4 sa Cavite noong November 7. Tayo! Tayo! Siya si Marlon Pasa, 42 anyos na suspect sa pamamaril kay Police Staff Sergeant Carl Marty Manzanilla sa isinagawang buy-bust operation sa Dasmariñas, Cavite noong September 2021.
Pinaputukan nila yung pulis natin para lang hindi sila mahuli. Unfortunately nga, itong si Staff Sergeant Manzanilla during the operation is natamaan. Nalaman natin na dalawang klase yung baril na ginamit dito sa pagpaslang kay Staff Sergeant Manzanilla.
Pero todo tanggi si Pasa.
Sir, sinasabi niyo na hindi po kayo at hindi rin anak ninyo yung namaril dun sa police.
Hindi ko kasi rin talaga alam, sir. Kasi tumakbo nga ako. Nagulat kami nagkaputukan na.
Bukod sa kanya, pinaghahanap din ng mga otoridad ang anak nito na si Jomari Pasa na siya talagang subject ng buy-bust noong 2021 at sangkot din daw sa pamamaril. Pero
Sir, ang anak niyo po ay nasaan ngayon?
Yun po, sinasabi ko nga po sa misis ko, pag nalaman niya kung nasaan, nakipagtulungan na lang sa kanya, sir. Tumawag na lang kako sa ano ng Bacoor.
Nagtatago po ba yung anak ninyo?
Hindi ko po nga po alam, sir, eh.
Himas rehas na si Marlon sa kasong murder.
Isa nakasandong pula raw. Naka-shorts. Ayun, ayan, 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 ayan. Tabi, tabi, tabi.
Martes ng gabi naman na aresto si Duke Ferdinand de Quiros sa Barangay San Antonio, Los Baños, Laguna. Inireklamo siya ng rape ng isang 14 anyos na babae nung nakaraang taon. Pero giit ng suspect, kasintahan niya raw ang biktima.
Pakilala po sa akin, 18 po.
Pakilala niya, ano, sorry?
18 po. Siya po yung pumupunta po sa bahay.
Siya ba yung nag-aya rin nun?
Siya po nagbigay ng condom po sa akin.
Tingin niya, pakana lang ito ng mga magulang ng babae na tutol sa kanilang relasyon. Pero iba ang alam ng mga pulis.
Yung biktima is under the state of shock hanggang ngayon, no? Malungkot pa rin itong biktima. So, andun na rin yung pasasalamat niya, pero nangingibabaw pa rin yung sama ng loob kung bakit ginawa sa kanya yun.
Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.